Hi guys, for today's video ay magluluto tayo ng adobong baboy. Dito nga ay hinanda ko na ang mga sangkap na ating gagamitin at pagkatapos ko nga ay hinugasan ng kona ang baboy na aking nabili. At yan, tapos na nating hugasan. At ang sunod naman dyan ay dinurog ko na ang bawang at hiniwa ko na rin pala ang sibuyas. Fast forward na natin. So ayan yung ating baboy na hinugasan. Pagkatapos ko ngang hugasan ay nilagay ko na ito sa kawali. Isa-isa lang ang paglagay at dahan-dahan lamang. Huwag kang magmadali dahil ang buhay ay hindi karera. So ayun. Nilagay ko na ang mga sangkap na kailangan at ito ay oyster, toyo, paminta. At hintayin na lang natin itong kumulo. At yan, kumukulo na. Habang kumukulo ito, mas lalong bumabango ang amoy at parang mas lalong sumasarap. Hinalo-halo ko rin pala para maluto. E mekos-mekos mo na yan, insan shish. At pagkatapos ko nga haluin ay tinakpan ko na ito. At pagkatapos ng ilan na minuto ay binuksan ko ulit para tignan kung malambot na ba yung karne. Takpan ulit natin. Buksan ulit natin. At takpan ulit.
Fun fact, ang adobong baboy ay isa sa pinakapaboritong ulam sa Pilipinas at minsan nang isinulong bilang pambansang pagkain. Bago pa dumating ang mga Kastila, ginagamit na ng mga sinaunang Pilipino ang suka bilang pampreserba ng pagkain. Nang dumating ang mga Espanyol, tinawag nila itong adobo na nangangahulugang marinade o pampalasa sa Espanyol. Pero kahit may banyagang pangalan, ang adobo mismo ay orihinal na Pilipino. Thank you, Lord, natapos din ang tanong, masarap nga ba? At ito nga guys ay masarap. Siguro hanggang dito na lang tayo, mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa aking pagluto ngayon, Justin San Antonio 11, STEM A.